Ano ba talaga ang hitsura ng Deinonychus? Sa pagdaan ng panahon, iba't ibang interpretasyon ang lumitaw ukol sa mabagsik na hayop na ito. Pinakasikat ang papel nitong Velociraptor sa Jurassic Park na talagang base sa Deinonychus. Kinumpirma ito ng pangunahing taga-disenyo na si Mark Crash McCreary. Malaki rin ang pagkakaiba ng disenyo, gaya ng makinis at parang uwak na itsura sa Life on Our Planet. At maging sa Jurassic World Evolution kung saan mayroon itong haka-hakang palikpik sa ulo at likod nito na medyo pinuna ng marami. Bumalik na ang Deinonychus sa Jurassic World Evolution 3. At kasama nito ang isang bagong-bago at mas napapanahong disenyo at masasabi kong napakalaking pag-angat nito. Pero ganito ba talaga ang itsura ng Deinonychus noon? Gamit ang mga kagamitan sa Jurassic World Evolution 3, nirecreate ko ang kapaligiran noong Kretaseyoso kung saan namuhay ang hayop na ito. Para mas mapag-aralan natin ang mabagsik na karnibor at malaman ang tunay niyang itsura. Kaya ngayon, balikan natin ang nakaraan. Maligayang pagbabalik sa maagang Kretaseyoso, mga 125. 100 milyong taon na ang nakalipas. Ang Deinonychus ay tumira sa binabahang kapatagan o latian sa ngayon ay Hilagang Amerika. Isang tirahan na may iba't ibang kapaligiran gaya ng tropikal o subtropikal na kagubatan, delta at lawa. Ang mga masaganang kapaligirang ito ay sumuporta sa napakaraming iba pang mga hayop, kabilang na ang mga biktima nito, tulad ng iguanodon, isang malaking, mabigat na halamang kumakain na umaabot ng hanggang 11 metro ang haba at may timbang na 45 metriko tonelada. Ngunit hindi lang Deinonychus ang pangunahing mandaragit sa lambak. Kasama nila rito ang Acrocanthosaurus, isang dambuhalang theropod na may matutulis na ngipin at 12 metrong haba. Unang natuklasan ang Deinonychus noong 1931 ng paleontolohistang si Barnum Brown sa Montana, United States of America. Noong 1969 matapos madiskubre ang mas maraming fossil, binigyan ito ng tanyag na pangalang Deinonychus antirrhopus o Terrible Claw, isang karniborosong mandaragit na may taas na 0.9 na metro at habang 3.4 na metro. Tinatayang tumitimbang ito ng 100 kilo, kapareho ng timbang ng karaniwang babaeng Bengal na tigre. Isa itong makinis at katamtamang laki na mga ngaso na may iba't ibang kagamitan para pabagsakin ang mga biktima kahit mas malaki pa sa timbang ng katawan nito. Nangangaso ito ng eksakto at mabilis gamit ang bilis, kuko at talino para pabagsakin ang biktima.
Gayunpaman, ayon sa mga bagong pag-aaral tungkol sa proporsyon ng mga paa ng Deinonychus at iba pang dromaeosaur, natuklasan na hindi sila angkop para sa mabilisang pagtakbo. Pero hindi nito binabago ang pagiging mabagsik niyang mamamatay. Ang pinaka-iconic nitong sandata ay ang malaking kuko na hugis karit sa bawat likurang paa na kaya nitong iurong at saka ibaon pababa na parang talim sa kanyang target. Imbis na sumugod, ginagamit ang kuko para sa kontroladong malakas na sipa na nagpapasugat o gumagapos sa nagwawalang hayop. Si Deinonychus ay may malalakas na kamay na may hubog na kuko para kumapit at pumigil ng biktima, at matigas na buntot na panimbang para sa katatagan tuwing umaatake. Ang magaan nitong katawan, mga matang nakaharap sa unahan, at matutulis na ngipin ay nagpapakitang isa itong organisadong mangangaso at ayon sa ebidensya ng fossil, posible rin na nangangaso ito ng grupo para tambangan ang mas malalaking halamang kumakain tulad ng Tenontosaurus. Si Deinonychus ay may mahusay na kakayahan sa pagtansya ng lalim. Kaya nitong sukatin ng tama ang distansya habang umaatake sa biktima. Mas kahawig ng makabagong ibong mandaragit ang paningin nito. Kaya mas matalas ito sa araw kaysa sa gabi. Aasa ito sa matinding focus para subaybayan at tamaan ang gumagalaw na target ng may matinding katumpakan. May isa pang adaptasyon ang Deinonychus na nagbigay dito ng kalamangan sa kapaligiran, ang mga balahibo. Kahit walang direktang fossil ng balahibo kay Deinonychus, malakas ang ebidensya mula sa mga kaanak nito na halos tiyak na may balot itong balahibo. Ang mga balahibong ito ay magbibigay ng mahalagang insulasyon na tutulong dito na i-regulate ang temperatura ng katawan sa mainit ngunit pabago-bagong klima ng kapaligiran noong panahong Cretaceous. Ang balot ng balahibo ay nakatulong sa mga bata o mas maliliit na manatiling mainit tuwing malamig o maulan sa mababasa at mababang lugar. Bukod sa insulasyon, posible ring nakatulong ang balahibo sa komunikasyon o pagpapakita kaya nakakapagbigay ng senyas si Deinonychus sa iba habang nangangaso o nagpaparami. At nagbigay rin ng kaunting aerodynamic na benepisyo para sa balanse at liksi. Hindi lang palamuti, mahalagang adaptasyon ang mga balahibong ito na tumulong kay Deinonychus maging mahusay na mandaragit sa kapaligiran niya. Ngayon, kung titingnan natin ang Deinonychus sa Jurassic World Evolution 3, taglay nito ang lahat ng katangian na magpapakatotoo sa disenyo nito. Pero ganun nga ba, malaking pag-unlad ito kumpara sa dating disenyo, sa totoo lang, pero hindi pa rin ito perpekto. Medyo malaki ang ulo, mali ang pwesto ng mga mata, at ang balahibo, kahit maganda ang kulay at disenyo, ay hindi kasing kapal at kasing dami ng tunay na itsura nito noon. Luma na rin ang hugis ng ulo dahil alam na natin ngayon na hindi ganoon katrianggulo ang ulo ni Deinonychus. Pero sa kabuuan, maganda pa rin ang disenyo. Hindi ito ganap na tama. Gayunpaman, may ilang rekreasyon na mas tumpak at nagpapakita ng posibleng tunay na itsura ng hayop na ito.
Tulad ng sining na ito ni Fred Wierum na tapat na nagrekreasyon para sa akin ng pinakapanalong dromaeosaur. Isang bagay na madalas mali sa maraming rekreasyon, kabilang na ang kamakailang Life on Our Planet na rekreasyon, ay ang pagkakalagay ng pulso. Hindi kayang paikutin ng mga hayop na ito ang pulso nila, kaya hindi nila magagawa ang ganitong galaw. Inaayos ng sining ni Fred ang problema dahil kitang-kita na hindi nakapronate ang mga pulso. Tugma ito sa estruktura ng kalansay ng Deinonychus at may magandang, natural at parang lawin na pattern ng balahibo. Gayunpaman, ito ay nakadepende pa rin sa interpretasyon. Iba't ibang kulay ng balahibo ang mga ibon, kaya maaaring maliwanag na asul ang ilan. Pero para sa pag-angkop sa mas mabagyong latian ng kanyang kapaligiran, ang maputik na kayumangging kulay ay may saysay talaga. Si Scott Hartman ay gumawa rin ng kamanghamanghang trabaho sa pagpapakita ng ngayoy nauunawaang estruktura ng kalansay at pisikal na anyo ng hayop. Makikita natin na medyo iba talaga ito sa nilalang na sanay tayong makita sa Jurassic Park. Pansinin ang mas malaibon na tindig na posibleng-posible sa maraming parabyan kumpara sa mas payat at tuwid na anyo na nakita natin hanggang ngayon. Pero marahil ang pinakatumpak ay ang gawa ni Emily Willoughby na maingat na muling binuo ang Deinonychus hakbang-hakbang mula sa buto, kalamnan, laman at balahibo. At ang resulta ay napakaganda. Nagpakita siya ng diagram kung paano ito tugma sa estruktura ng kalansay. Ang mga rekonstruksyon mula kay Fred Wierham hanggang kina Scott Harmon at Emily Willoughby ay naglapit sa atin sa tunay na anyo ng Deinonychus. Hindi siya halimaw sa pelikula, kundi isang buhay na hayop. Bawat artista ay bumubuo mula sa mga dekada ng pananaliksik upang alisin ang alamat ng Hollywood at ipakita ang isang nilalang na kasing tapang, talino at kamangha-mangha ng katumbas nito sa pelikula. Sa isang napakaibang paraan lang. Marami pa tayong natututuhan tungkol sa Deinonychus at malaki na ang nabago sa ating pagkakakilala sa kanila nitong mga dekada. Dati silang parang butiking manok, ngayon ay itinuturing na silang makinis na ibong mandaragit. Palapit na tayo ng palapit sa tunay na itsura ng isang dinosaur sa totoong buhay. Malaki ang pag-unlad ng Jurassic World Evolution 3 sa disenyo ng Deinonychus at gustong-gusto ko ito. Madali itong mapasama sa top 3 ko sa serye, pero hindi pa rin tiyak ang tunay na itsura ng hayop na ito noon. At ayos lang yon, Jurassic Park naman ito, hindi isang siyentipikong dokumentaryo. Pero kahit ganoon, ang totoong nilalang ay kasing kahanga-hanga rin at may likas na matinding presensya na kayang tapatan ang pinaka nakakatakot na halimaw sa pelikula. Ano sa tingin mo ang tamang disenyo ng Deinonychus?
Mas gusto mo ba ang klasikong itsura ng Jurassic Park? I-comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-chop ang notification button. Ako si Alistair. Salamat sa Jurassic World Evolution 3 sa pag-sponsor ng video natin dito sa Dangerville. At magkikita tayo muli, mga residente, sa susunod.